Nakatutok sa mga mahahalagang pangyayari.
Inaprubahan na ng NCR Wage Board ang 50 pesos na aumento sa arawang sahod sa Metro Manila.
Nakabantay sa mga maiinit na isyu ng bayan.
Mariing tinututulan ngayon ng House Prosecution Panel ang pahayag ni Senate President Francis Chiz Escudero na maaaring bumoto ang mga senador para ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
Yan ang ating mga maaasahang tagapagbalita.
Kita nyo nga, kahit may nilagay na patong-patong na sandbag itong mga otoridad, may umaagos pang tubig papasok dito sa mga kabahayan.
Ilan lang yan sa mga karaniwang basurang makikita sa mga nakatambak na ito sa lungsod ng Maynila.
Inutusan ng NAPOLCOM ang mabilisang investigasyon sa kaugnayan umano ng ilang pulis sa pagkawala ng mahigit 100 sabungero.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Chance nang makapanood ng amazing tricks dahil ang world famous Harlem Globetrotters nasa bansa ngayon para sa kanilang World Tour Asia 2025.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m.
Alam niyo ba, ang isang bag ng dugo ay pwedeng makapagligtas ng tatlong buhay?
At alam niyo rin ba na ang pagdodonate ng dugo ay may magandang epekto sa inyong kalusugan?
Kaya naman sa ika-4 na anibersaryo ng ating programa, muli tayong maglulunsad ng Balitang A2Z Blood Donation Drive.
Paraan ito para matiyak na may sapat na supply ng malinis at libreng dugo para sa sinumang mangangailangan nito.
Samahan niyo po kami, mga ka-A to Z, sa July 12, araw ng Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Riverbank Center, Marikina City. Magandang hapon. Kinumpirma ng Korte Suprema na may nakarating na impormasyon mula sa Department of Justice na may mga taong sangkot sa kaso ng mga nawawalang sabungero na umano'y nanghihimasok sa mga hukom at mahistrado. Sa pahayag ng Supreme Court, itinuturing nila ito bilang napakaseryosong issue at posibleng maglunsad ng malawakang investigasyon. Ayon pa sa SC, Tinatanggap at inaaksyonan nila ang mga ulat ng korupsyon, lalo na mula sa matataas na opisyal gaya ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Hinihikit din ng kataas-taasang hukuman na maging mapagmatsyag ang publiko at i-report ang mga katulad na korupsyon sa kanilang tanggapan at anumang abuso sa loob ng hudikatura. Binira ni Iloilo Representative Lorenz Defensor ang ilang senator-judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos sabihin ni Senator Juan Miguel Zubiri na mistulang witch hunt ang impeachment. Giit ni Defensor, dapat munang pakinggan at suriin ang ebidensya bago sabihing witch hunt ang impeachment o hindi patas na paghusga sa isang lider. Dagdag niya, hindi dapat nagpapahayag ng ganitong komento ang mga senador na uupong hukom sa trial, lalo't inaasahan silang magiging neutral at walang kinikilingan. Paalala pa ni Defensor, desisyon ng mahigit 200 mambabatas ang impeachment, kaya hindi ito maituturing na politikal na pag-uusig lamang. Giit pa ng mga mambabatas na dapat managot sa ilalim ng batas ang umano'y pagsasayang ng confidential funds ng isang lider ng bansa, maging ang paglabag umano sa konstitusyon ng opisina ni Duterte. Abangan ang kumpletong ulat mamayang 10:45 p.m. sa Balitang A2Z. Ako si Barbie Muhlach.